And now, ito na, Great Man of the Universe Philippines Ambassador. How does it feel?
Po. Uh, masaya, masaya masaya po and proud po ako sa sarili ko dahil uh, kinaya, ginawa ko po yung makakaya ko and I think di naman po ako nagkulang.
Mm-mm, hindi ka naman nagkulang. That killer smile of you, ayan ang napa-fall in love sa mga netizens out there at ng mga tao dito, audience here at the podium. Aside from your killer smile, ano ba talaga ang sa palagay mo ang iyong agimat kung bakit nakukuha mo ang puso ng mamamayang Pilipino?
I think um, yung personality ko and first of all, uh, alam ko naman sa sarili ko na I will I will always stay humble, lalong-lalo na uh, maging mabait tayo sa isa't isa and sa lahat ng mga kakilala natin na lumalapit sa atin. Uh, nagpapala- nagpapasalamat po ako sa lahat na sumusuporta sa akin. Lalo na kay God, nagpapasalamat po ako sa kanya. Thank you.
Mm-mm. Do you think, di ba sabi mo kanina, you are one of the youngest, you are the one of the so much experience. Do you think there are still more learnings para sa susunod ay talagang sungkit na natin ang corona?
Yes, I think uh, mapagdadaanan naman po natin sa training yan. And gusto ko lang, uh, sumali lang po naman ako for gain experience eh, para lumabas sa comfort zone ko, kumilala ng ibang tao, and about knowledge, about pageantry and modeling po.
Mm-mm. Eh, what do you think is the biggest learning nga sa Great Man of the Universe Philippines journey mo?
Uh, Great Man of the Universe journey ko is uh, nagpapasalamat ay yung mga tao na kilala ko and binigyan po nila ako ng mga uh, advice about sa ganto, ganyan, yung mga modeling po. And nagpapasalamat po ako sa kanila dahil sinuportahan nila ako and sa mga kasama ko po.
Maraming salamat, Jason, again, and congrats, and we will be waiting for your journey sa mga susunod pa.
Thank you so much po.
Everybody loves you, Jason.
Thank you so much po, everyone.
Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
Thank